Sa mga pangenot na bareta, apat na persona arestado sa pagpapalakop din iligal na droga sa Albay. Labi eight hundred mil pisong kantidad din shabu nasamsam. setenta y siyete anyos na lola na sulong buhay kan matrap sa nasusulong pagrugaring na harong sa Iriga City. May S S S Pension Booster piglansar kan S S S. Obheto kan bagong retirement savings schemes aramon. Asin, libreng caricature para sa mga padre de pamilya, pig-opresir kan sarong artist sa Legazpi City.
Kan sa barangay
Sobrang takot ko kagabi, hindi ako makakain, hindi ako makatulog.
Diyos marahay na hapon, Miyerkules, Hunyo labing-walo, taong dos mil bente kwatro. Uninan mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na aldaw. Madadangog man ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes, asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, labi eight hundred mil pisong kantidad ning shabu nadakop o nasamsam sa apat na individual sa duwang magkasuhay na buy-bust operation sa probinsya nin Albay. Si Nomer Corporal sa bilog na detalye.
Arestado ang tulong persona na tulak subot ning iligal na droga. Makalihis na magpositibo sa pigkasar na buy-bust operation sa Puro kwatro Barangay San Roque, Tabaco City. Alas kwatro singko ning hapon kang nakaaging Lunes. Binisto ang mga sospek na sinda Roderick Vival Ibilien, treinta y siyete anyos, Mayong Agom, Parasira, asin ang tiyong kaning ni si Alexander Salinas Ibilien, kwarenta y singko anyos, Parasira, na parehong residente kang nasambit na barangay. Asin ang live-in partner ni Alexander na si Annabel Almuete Ibas, kwarenta anyos kan barangay Sugod Bacacay, Albay. Na-recover sa mga sospek ang twenty-four pidasong plastic sachet ang pigtutubudan na shabu na may gabat na one hundred one punto seven nine gramo o seis siyento nobenta y dos mil siyento setenta y dos pesos ang street value.
Actually, itong sa indang harong na ito, saro sa uh, sinususpitaran ta na duman naghahali ang mga pigwawagas na droga. Especially ngunyan, magpistahon na sa City of Love sa Tabaco City. Uh, siguro uh, iyo man ang pagkakataon nila na magwaras kaini yung illegal na droga. Pero dahil sa tiyaga asin pagmamanman kan satuyang operatiba, nasakot ining tulo.
Sigun sa tagapagtaram kang Tabaco P N P, haloy na nindang pigmamanmanan ang hiro kan tulong suspetsado huli sa pagpapabakal ng iligal na droga kung saan ang mga parokyano kan mga sospek, iyo ang mga parasira man sana sa sendang lugar, asin kataid na munisipyo. Dati man na nakulong ang sospek na si Roderick, huli man sa iligal na pagsisira.
Uh, pigkonekta naman sa dati tang na nadakop na kung saan uh, dakula ang value ito, yung almost two point eight uh, M sa nakaaging bulan. Uh, kaya nga ni very successful ang operation ng mga Tabaco P N P, almost uh, nakatatlo itong operation, halos dakol-dakol ang nakuata sa Tabaco City.
Sa Legazpi City, alas otso trenta kang parehong aldaw, kang madakop man ang sarong lalaki huli man sa pagtutulak ng iligal na droga sa Barangay Bunot. Binisto kang otoridad ang sospek na si alias Nognog, singkwenta anyos na pigkukonsiderar bilang street level individual. Narecover sa iya ang nagkapirang silyadong plastic sachet laog ang pigtutubodan na shabu na may gabat na twenty-two punto singko gramo o one hundred fifty-three mil pesos ang market value.
Dai pa siyang record na nakulong, pero yaon siya sa watch list na saro sa nagtutulak ng droga digdi sa Legazpi asin uh, kataid na munisipyo. So pangapudan ta duman sa mga kahubinisan na dai mag-intervene, lalo na target kay ni mga pusher, buyer, uh, seller na ini yung mga kahubinisan ta.
Naging posible ang operasyon huli kang pinagsarong para sa kang Legazpi P N P na iyo ang lead unit, P D E A Albay, P D E A Legazpi City, asin P D E A Regional Office five. Sa presente, nasa kustodiya na kang P N P ang apat na sospek na naatubang sa kasong pagbayular sa Akta Republika nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Construction worker na wanted sa probinsya nin Camarines Norte, arestado sa Tanawan, Batangas. Sospek, walong taon man na nagtago sa otoridad. Si Regine Bue sa bilog na detalye.
Matapos ang haros walong taon na pagtatago sa ley, dagos nang napasakamot kan otoridad ang twenty-siyete anyos na lalaki na naaatubang sa kasong act of lasciviousness, makalihis na maaresto sa ipigkasar na operasyon kan otoridad sa Trapiche one, Tanauan City, Batangas alas dose trenta nin hapon kan nakaaging Domingo. Binisto ang sospek na si Judric Tuason E. Peliesa, mayong agom, construction worker asin residente kan Purok dos, Barangay Fabrica, San Vicente, Camarines Norte. Na-corner ang sospek mantang nasa trabaho asin dai naman nako ang magpalag pa. Inaresto siya sa kusog kan mandamiento de aresto na ipinaluwas ni Honorable Ivan D. Dizon, ang presiding judge kan Regional Trial Court Branch forty sa Daet, Camarines Norte kan nakaaging Mayo disisiete, asin Mayong ipinagrekomendang piyansa.
Ito, ma'am, ay pinagang subpoena. Ang problema nito, ma'am, andyan lang dati sa barangay nila ay hindi po, ma'am, nag-attend ng hearing. Kaya nilabasan po ng warrant ni Judge Dizon po. Appearance na rin po siya, hindi na nag-ano kasi minsan nasa bundok siya, pag napagsasabihan ng kapamilya, nasira yung cellphone, hindi na-attend. O kaya nare-receive na, ma'am, yung subpoena, hindi talaga siya, ma'am, na-attend.
Dugang pa ni Cabrejas, December twenty sixteen kan makomiter kan sospek ang krimen sa biktima kaining menor de edad. Mientras tanto, naging matrayompo ang operasyon huli kan pinagsarong puwersa kan San Vicente Municipal Police Station asin kan Tanawan Component City Police Station.
Para na rin po sa amin eh, para kahit paano naman po ay mabigyan ng hustisya yung na nagawa niya po ng pagkakamali, nagkaso po sa kanya, nang mapanatag na rin po yung kalooban ng taong nabiktima niya po.
Sa presente, nasa kustodiya na kan San Vicente M P S ang sospek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.
My S S S Pension Booster piglansar kan S S S sa kamawota na magkaigwa nin mas magayon na benepisyo ang saindang mga miyembro. Si Danica Garcia sa bilog na detalye.
Mo sa retirement. Pag inabot mo kaya
Ikinaugma kan kwarenta y nuwebe anyos na si Jaime Lufamia kan Barangay Kabiguan, Pilar, Sorsogon ang bagong retirement savings scheme kan Social Security System na may S S S Pension Booster. Sabi niya, interesado siya sa programa, huli ta tax-free ang matitipon niya digding kwarta asin may interest pa. Apuera kaan, dai ini naglalapse asin mayong maturity, asin five hundred pesos ang minimum na bulanan na hulog.
Kaya kami nga ni Madam Absa din nag-ano kami sa S S maski ano bata. Siyempre pag naggurang nas kami, ayo baga anong pensyon. Kaya amo yan po ang pig-ano dati. Kung hindi kami na-encourage po kami sa papa naamon dati Absa na mag-ano ipunta. Siyempre hindi mo man araw Madam pirmi baga ayo ka kwarta.
Si Tatay Alberto Lana kan Barangay Dapdap, Legazpi City, aaprobetsaran man daa ang nasambit na booster. Interesado daa siya digdi, huli ta in kaso mayo na daa siya, pwede man na makuha kan sa iyang pamilya ang natipon niyang pensyon digdi.
Dakulang tabang ang bita, siyempre, pag nagkahulog ka, may mamakiklaim ka man sa pag-abot ng panahon. Dakulang tabang yan.
Sigun kay Jeanette Mapa, ang Ad hoc Regional Communication Officer kan S S S Legazpi Branch, apwera sa regular pension, may makukuha man na dugang na monthly pension ang sa indang mga miyembro kung pupurbaran ang My S S S Pension Booster na pwedeng hulugan sa kantidad five hundred pesos, asin mas dakula man ang makukuha ang pensyon kung maretiro na. Pwede daa ining voluntaryo, alagad kung igwang employer, mas maray daa, huli ta makakatabang ini sa indang mga miyembro sa paghulog.
Ini pong My S S S Pension Booster, ang layunin po kaini, himukin po ang satuyang mga members na mag-impok para sa indang retirement. And, uh, kumbaga iniyo, ang pinaka-objective talaga kainiyo para sa additional benefit kang satuyang mga members aside po sa marireceive nindang ano, re- regular monthly pension.
Ang booster pwedeng hulugan bulan-bulan, quarterly asin annually. Makakatabang man daa an booster sa mga miyembro kan S S S lalo na sa mga oras nin emerhensya.
Message na po duman sa mga members na buot pong mag-apply for this My S S S Pension Booster. Ngunyan na po ang tamang panahon para maging future ready. Get that boost with My S S S Pension Booster para sa siguradong future and mas dakulang pension pag-abot ng panahon.
Ang My S S S Pension Booster, iyo ang dating pigaapod na Workers Investment and Savings Program o W I S P. Sa mga mawot na mag-avail kan programa, magbisita sa w w w dot s s s dot gov dot p h asin sa Philippine Social Security System Facebook page. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
singkwentang kaakian sa siyudad nin Legazpi natawan nin amay na regalo kan Naval Forces Southern Luzon asin kan Ako Bicol Party List kasuodmang hapon. Si Jennifer Pulinar o si May Arango sa bilog na detalye.
Risa kay Nanay Eileen Ligang kan Bagong Pook Rawis, Legazpi City ang kaugmahan na may gamit ng pang-eskwela ang saiyang nuwebe anyos na aking si Divine. Istorya niya, puon kan pandemya, pauro ekstra na sa nakitrabaho ang saiyang esposo. Kaya ngunya na maabot na kralasihan, problemado na naman daa siya kung sain makua ang budget para sa gamit pang-eskwela kan saiyang mga aki. Alagad huli kang pigkondusir na gift-giving activity kang Naval Forces Southern Luzon Philippine Navy, asin Ako Bicol Party List kasuodmang hapon, dai niya na dai ni poproblemahon.
Sa lahat po nagbigay ng ano ng ano blessing sa mga anak namin. Maraming maraming salamat po lalo po sa mga stakeholders, sa, sa Navy, sa NAVFORSOL. Salamat, salamat. Maraming maraming salamat po. Malaking tulong po sa amin.
Ang diyes anyos na si City Atasha Arevalo ugma man na napili siya na maging benepisyaryo kan nasambit na gift-giving activity.
Masaya po kasi po may pang may mga gamit na po kami pang school.
kwarenta y otso pang kaakian gikan sa Barangay Rawis ang natawan man nin school supplies. Apuera kaini, may pigpanauman sindang bath soap, water containers, tumbler, mga pagkakan asin vitamins. Ginibo ang aktibidad sa Naval Station Julhasan aras sa in Multipurpose Hall Naval Forces Southern Luzon sa Rawis, Legazpi City.
Uh, malaking part ito sa mga bata na kahit isa ganitong paraan, napiplease natin sila, nabibigyan nila, natin sila ng uh, simpatya na hindi lang more on uh, yung education nila yung concentration, pati ito, yung pag-extend ng help ng mga stakeholder po.
Sigun kay Captain Gregory Gerald Fabic, Commander kan Civic Military Operations Unit Southern Luzon, parte ang aktibidad sa saindang taunang meet and greet sa saindang stakeholder siring kan Ako Bicol Party List. Obheto man daa kan aktibidad na makapagtaong kaugmahan asin tabang sa kaakian urog na itong magikan nanggad sa tios na pamilya. Saro man daa ining paagi ninda ngani maipamati sa komunidad na bako sana ang seguridad kan nasyon ang pigtututukan ninda, kundi iyaon man ang saindang pagmakulog sa mga namamanwaan.
So nandito po yung mga stakeholders natin para tumulong, sama-sama po lahat. So in our very own spe- uh, little way, Uh, in our very own special way po, kahit napakaliit lang po yan, pero pinagsama-sama po is malaking bagay po. Lalo-lalo po, uh, natutuwa po kami, nakita po, nakikita namin yung itong mga, yung ngiti ng mga, ng, ng mga bata.
Asigurasyon man kan Ako Bicol Party-list. Bilang saro sa mga stakeholders kan komandansya na padagos sindang makikipagtabangan sa mapigbubusol na adbokasiya asin mga programa kan NAVFORSOL urog na kun madara nin pag-uswag asin karahayan sa mga Bicolano.
Napakagandang uh, adhikain na makatulong sa ating kapwa, especially dito sa Bicol Region. At ito din ang makakapagbigay ng inspirasyon na nakikita na tayong mga Bicolano ay nagkakaisa, tulad po ng minimithi ng ating butihing congressman na si Congressman Zaldy Co and Congressman Jil Bongalon.
Mientras tanto, kasabay kan aktibidad, nagkaigwa man ning signing of pledge of commitment ang lambang stakeholders kang NAVFORSOL. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
setenta y siyete anyos na lola na sulong buhay kan matrap sa nasusulong pagrugaring na harong sa Iriga City. Asin libreng caricature para sa mga padre de pamilya, pig-opresir kan sarong artist sa Legazpi City. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online T V.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Ah, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online T V. Sarong sesenta y siyete anyos na lola, nasulong buhay makalihis na matrap sa nasusulo kaining pagrugaring na harong sa Iriga City. Si May Arango sa bilog na detalye.
Dakula na ang kalayo kan makaabot ang personahes kang Iriga City Fire Station sa nasusulong harong na ini sa Barangay San Roque, Iriga City, Camarines Sur. Alas onse nuwebe nin banggi kan nakaaging Biyernes. Doble kayod ang mga bombero sa pagpalsok kang kalayo. Huli ta natrap sa laog kan nasusulong harong ang tagharong na sarong sesenta y siyete anyos na lola. Pasado alas dose nin maagahon kan maideklara ining fire out. Alagad dai na naisalbar pa ang lola na nako ang nakadapa sa hagdan kan nasulong residensya. Sigun kay Fire Officer three Peter J. Bante, ang Public Information Spokesperson kan B F P Iriga, buminalik ang biktima sa laog kan harong na nauli sa kagadanan.
Ano, ginising sila nung mother-in-law and then lumabas na para apulahin and then nung malaki na, akala niya doon na sa labas yung mother-in-law niya, tapos pumunta siya na dito sa istasyon para humingi ng tulong and then pagbalik niya, akala niya sa, nasa labas. Yun pala po, bumalik po pala sa loob.
Uminabot ang kasulo sa ikaduwang alarma na ikinadamay kan pito kaining kataid na tindahan.
Lahat po namin pinapaalalahanan na sana po mag-ingat po tayo ngayon, ah, kahit na po diniklara na po ng ano, PAGASA na nasa La Nina po tayo, mag-ingat pa rin po. So, ah, pag-aalis po ng bahay, siguraduhin po na lahat ng nakasaksak, kung hindi naman po gagamitin or kung matagal pong mawawala sa bahay, i-switch off na lang po yung main switch or iba pa.
Sa presente, padagos pang pig-aaram kang B F P kung ano ang kausa asin kung sain nagpoon ang kasulo, asin kung pirang danyos ang winalat kan insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Community Halu-bilo, piglansar kan P N P Bicol sa kamawotan na maging ugos ang komunidad sa kapulisan. Siring man na matawan nin kasimbagan an iba pang agyat na pigkakaatubang kan namamanwaan. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye.
Ipiglansar kan Philippine National Police Bicol na pinamamayuhan ni Police Brigadier Andre Perez Dizon ang sarong proyekto na mas makakapagpatibay asin makakapagpararom sa relasyon kan komunidad sa mga kapulisan. Pig-apod ang proyekto na Community Halu-bilo. Sigon sa tagapagtaram kan komandansya na si Police Lieutenant Colonel Maluka Lubakib, kabali sa proyekto ang mga kapulisan sa Bicol na nagkaklase sa Police Community Affairs and Development Course. Sa lindong kan proyekto, pigtatawan nin kinseng aldaw ang kapulisan na makapag-community service, asin makipaghalubilo sa piling barangay sa probinsya nin Albay na sarong magayon na paagi ngani mas maging ugos sa kapulisan ang mga namamanwaan.
Parang specialized course po siya, forty-five days, na pigkukondusir ta ini sa mga pulis ta. Regardless po kung baguhan or dati ka ng pulis or nag-serve ka for twenty years and up. Um, saro ini sa specialized course na tuturo ang community mobilization.
Kabali sa mga barangay na ini ang Barangay Imalnod, Mariawa, San Francisco, San Vicente asin Dinoronan sa Banwaan nin Daraga. Sigon sa tagapagtaram, naging mainit ang pag-ako kan lambang barangay sa saindang pigbusol na proyekto na saro sa mga pigpapasalamat man daan ninda.
Dakulaon po ang participation kang community and then yung partnership po with the P N P. Kasi dahil very unique ang relationship po ng P N P and ng barangay or ng community itself. Kasi madali po silang makamingle. Kaya di apod da ining barangay Halubilo ta.
Dugang pa kan tagapagtaram, sa tabang kan proyekto, personal man nindang mahihiling ang mga agyat na pigkakaatubang kan lugar na pwede sar man nindang matawan nin solusyon.
Itatao po ini, ipapaaram po ini mga project na ini para yung sustainability ng programa ta, dai po may stop in one day only. So, so relasyon na na-establish na po kay barangay captain, kay barangay council, yaon po kami kasi anything na pwede po nindang ihagadon, i-request, yaon po madali kaming tawagan and uh, dai po sinda masupog sa samuya. Ta kami, ang, ang samuya talaga is public service. We are a public servant.
Opisyal na nagpuon ang Community Halu-bilo Project kan Hunyo singko asin madurar hasta sa Hunyo twenty. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Libreng caricature para sa mga padre de pamilya, pig-opresir kan sarong artist hali o hale sa Legazpi City kan nakaaging Father's Day. Si Nomer Corporal sa bilog na istorya.
Agaw atensyon nanggad kang nakalihis na Domingo sa ground floor kang sarong dakulang mall sa syudad ning Legazpi. An artist na ini na nag-uupresir ning on the spot na libreng caricature para sa mga tatay na isinakto sa selebrasyon kang Father's Day. Saro na ngani sa nagpa-drawing ang kwarenta y dos anyos na si Emmanuel Bohols kan Barangay Estanza, Legazpi City, na nasaktuhan man tang namamasyar kaiba ang mag-ina sa mall.
So kumbaga parang yung Father's Day, parang napakaganda ng tiyempo niya dahil kumbaga we- kung sino man yung gusto magpapinta ng mukha or ano man, pwede pwede anytime. Kayang-kayang gawin kagad. Kumbaga minuto lang tapos kagad.
Ang twenty-five anyos naman na si Christine K. Morallo kan Iriga City, ipinadrawing man ang sa iyang agom. Regalo niya man da ini para sa selebrasyon kang Father's Day.
Super galing po, ang ganda, as in. Naglalakad lang ikaw tapos, um, hindi naman siya nanghihingi ng amount tapos yung parang bukal sa loob mo lang kung magkano. Tapos meron ka ng pwedeng maganda ipangregalo sa father niyo.
Ang artist na ini iyo si Alfonso Miguel Baleda, o mas bistong Albaleda, na tubong Santo Domingo Albay. Sarong full-time artist, nakapagtrabaho naman abroad bilang mural artist, asin three D cake artist. Naging editorial cartoonist naman siya sa sarong bistadong dyaryo, asin kadakol pang iba. Sigun kay Albaleda, saro sa katuyuan niya sa pagkakaigwa ning libreng caricature, iyo ang matawan apresyar ang mga tatay.
Bilang saro man kayang ama daa, sabot niya man kung ano ang mga sakripisyo na pigigibo para sa pamilya. Kaya sa simpleng regalo gamit ang sayang talento, an mapaugma niya man ang kapwa niya mga tatay sa saindang espesyal na aldaw.
Uh, maugma ko habang nagdo-drawing. Tapos nailing ko sa palibot, mga ano ko man na inspirasyon, na idodrawing ko man duman. Tapos nakakapaugma ko sa nakakahiling kan mga obra ko. Labi-labi, nagsusuro pa an sa kuya nga kaugmahan, tadakol naka-appreciate kan arog aning forma kan arts.
Mientras tanto, sa mga mawot magpa-drawing kay Albaleda, pwede sir siyang makontak sa saiyang number na zero nine two nine, five three eight, three eight eight three o pwede sir man na magpadara ng mensahe sa saiyang Facebook account. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!